For today's episode, magkano nga ba ang taan ng part-time Lalamove rider sa loob ng three hours na duty? Tara, samahan niyo ako.
Hello?
Hello ma'am, good evening. Lalamove po ito ma'am.
Hello po. Yes po.
Ah, ma'am, matanong ko lang ma'am kung ano yung kukunin ko dyan ma'am.
Ah, damit lang po.
Sige po ma'am, nandito lang ako sa may ano ma'am, Petron sa may kabila ma'am, sa may La Vista po. I-U-turn lang ako ma'am.
Sige po, pababa na po ako, bababa ko.
Okay po. Salamat po ma'am ah. Ay, hi ma'am.
Ito na lang po yung payment.
Sige po. Thank you ma'am. So yun mga idol, ah, uh, damit lang yung kinuha natin, no? So yun mga tol, uh, yung drop off nito papunta Santa Monica. Tingnan natin kung ilang kilometers to, no? Uh, nasa fifteen kilometers mga idol. Nasa thirty-nine minutes tong biyahe natin dito.
Bye-bye.
So kailangan natin ng kasabay nito.
A few minutes later.
Hello?
Hello po, good evening sir. Lalamove po ito sir.
Yes po.
Sir, ano po yung kukunin ko dyan sir?
Um, L E D bulb lang, maliit na box lang.
Ah, sige po, puntahan ko na lang sir. Nandito lang ako sa may ano sir, may Loyola sir.
Oo, oh, lapit lang.
Sige po, salamat sir ah.
Sige po, sige, thank you, thank you.
Opo.
Palagi yung mga nakakaano ako sa isang araw eh. Sabihin na natin eight to ten.
Hmm. Na ganito sir.
Mm.
So nakapag-usap na kayo sir, hindi ko natawagan to sir. O tatawagan ko pa sir.
Ano po?
Tatawagan ko pa pa yung pick up, ah, drop off.
Hindi na, nakausap ko naman. Ano niyo na lang po yun.
Nakausap po na.
Basta pag ano, pinaready ko naman na po sa kanya para makaalis po kayo agad.
Sige po sir, salamat sir ah.
Bali, kaliwaan lang po.
Ay, eh, ah, sila magbabayad sa'yo sir sa GCash?
Opo, opo.
Ah, okay, okay.
Bali, pagdating po doon ng item, pag nakita nila naka-okay.
Ta- tawagan kita sir no. Sige po, sige sir. Sige sir.
Yung sa shipping fee po, siya na po ba?
Oh, sige po. Gilid lang ako sir. Ano yun sir?
Wala, bigay mo lang.
<laughs> Ay, salamat sir. <laughs> Pang merienda rin sir no. Salamat sir ah.
So yun mga tol, binigyan pa tayo ni sir ng twenty pesos. So igugo na natin itong mga idol, no. Nagbigay naman si sir ng tip, ano. Malay mo baka makakuha tayo doon mamaya. Bali ang gagawin pala natin mga idol, dito tayo dadaan sa may Luzon, no. Baka sakali makakuha tayo ng isang booking dito na regular. Kasi yung dala kasi natin, dalawang papuntang Santa Monica, no. Uh, isang regular, isang nakapuling. Ang problema mo lang kasi dito, traffic. Makitid na kasi yung daan dito eh. Ayan, Luzon Avenue. Pag nandun kasi tayo sa Commonwealth mga tos, mas matindi pa rin dun. Traffic din dun. At least dito, makakuha tayo ng isa pang booking. Okay na. So yun mga tol, uh, lumagpas na tayo ng Luzon Avenue. Nandito na tayo sa may Regalado Avenue, no. Wala tayong nakuha ang kasabay. Wala, ang dalawang, ang dala lang natin ay dalawang booking lang to. Uh, isang regular saka isang pooling, ano. Pero try pa rin natin kumuha ng kasabay, no. Baka meron, ano. Malapitan lang, mga one kilometers. Alright, let's go. Try natin dito.
Hello? Eh, ito kuya.
Hello. Hi, ma'am.
Dito po.
Saan po kayo, ma'am?
Ano ba? Ah, ano ba? Dito kuya sa may swing.
Ah, okay. Okay, nakita kita. Hi, Ma'am Ara. Po. Thank you, ma'am. Alright, drop it na natin mga idol, ano.
Your destination is on the right.
Hello, sir.
Oo.
Opo, nandito na po ako, sir.
Ah, wait lang po sir, sige po.
Sige po, sige po. Salamat, sir.
I-send ko lang sa kanila.
Sige po.
Kahit paano naman. Magkano boss yung ano, seventy?
seventy-four lang, sir.
Ah.
Ah, sige sir.
Bossing, ingat po ah.
Salamat, salamat sir.
Sige, sige.
Tawagan ko muna to sir para ano, sigurado.
Sabado ko pa i-
Hello sir, nandyan na sir no? Yung payment ni customer.
Opo, na na-picturean niyo na rin naman po ano?
Ah, sige po, sige po, salamat. Sir, okay na po.
Ah, sige. Ah, sige po.
Salamat sir. Salamat sir ah. So yun mga idol, na-deliver na rin natin yung pick, uh, ano natin, mga booking natin. Nakadalawang booking pa lang tayo mga idol oh. Simula nung six P M hanggang eight forty-four P M. So mag-abang-abang tayo dito. Sana makakuha pa tayo ng booking no. Meron tayong wallet na one hundred nine pesos. So abang-abang ulit tayo ng booking mga idol ano. Maaga pa naman eh. Uh, wala pang alas nuwebe. eight forty-five P M pa lang. So let's go.
Meanwhile,
Mga tol, nandito tayo sa may uh, Caltex ng Commonwealth Avenue no. So tapos na tayo nag-deliver. Dito tayo ngayon, mag-abang-abang tayo ng booking dito. Sana makakuha tayo dito. Kahit malapitan lang, okay na yun. Bago tayo uuwi ng Bulacan no. So abang-abang muna tayo dito mga tol. Nandito naman tayo, medyo safe naman dito, maliwanag naman dito eh. So let's go.
A few minutes later.
So yun mga tol, nag-decide na akong umuwi mga tol no. So kumita lang tayo nung ano doon, mga one hundred forty mga tol no. Pakita ko na lang sa inyo mga tol. Alright. Ayan, one hundred forty-one mga tol. Kumita lang ako ng one hundred forty-one. Dalawang booking lang yung kinuha ko mga tol. Balik ka kasi galing lang ako ng trabaho. Kaya nag-decide na tayong umuwi ng Bulacan mga tol. So yun lang kinita natin, one forty-one sa loob ng six P M to uh, nine thirty P M. Yun lang. six, seven, eight, nine. Tatlong oras mga tol. So yun lang no, for today's vlog lang mga tol no, kung magkano ba kinikita natin pag out natin sa trabaho. Kahit pa paano kumita lang naman din tayo ng one forty, may panggas na tayo na isang daan, tapos forty pesos pang bili na natin ng tinapay, okay na yun.